Okay mga par, capacity test muna tayo ngayon. Ayan yung voltage niya mga par. Bawat isa pala nitong ano, bawat isang cells nito 326 EH mga par, 3.28 volts. Katatapos lang natin magano nito par, manual balancing. Yan, parehas na lahat yung voltage mga par.
Mag-manual.
Napakasulit na battery nito mga par. Sana magtagal to mga par. Ito yung papalitan natin mga par. Yan. Papalitan natin ng malalaking EH. Napakasulit din yan mga par. Ililipat natin yan sa kabilang bahay.